Dito guys, nandito ako, nandito kami sa Sanchong Park dito sa Metropolit New Taipei Metropolitan Park dito to sa Sanchong. Napakainit, grabe, napakainit. Uh, mag eleven A M Tsaka pa nagyayaya na mag-walking dito. Sus, Ginoo ko, napakainit. Bahala sila. Sabi ko talaga ang init-init, <laughs> ayoko. Kaya ang nag-ala, ang nag, nagsama sa alaga ko yung pinsan niya. Ang init, sobra. Sus Mariosep, ayan yung mga mga train dumadaan na oh. Kita nyo? Mga train. So, ganyan yung ganda ng park. Maganda sana to kung sa gabi or hapon na ba, yung walang init. Ang grabe kasi ng init. Ayan, parating na yung magpinsan. Si Chichi at saka si Alaga. Napakainit, grabe. Tapos doon sa dulo, meron siyang ano, yung parang ano, mga tindahan, yung mga mga second hand na mga gamit or anything. Hindi ko pa napuntahan doon. Sa sobrang init, ayaw ko talaga. Grabeng init. Dapat dito ma maaga or hapon, yung mga pang alas singko na, ganun. Jesus, grabe naman yung pinsan ng alaga ko. Napakainit. They are coming with Chichi, daughter. Yan yung alaga ko at saka pinsan niya. Hi! Ayan si alaga ko po ba? Hi! Hi, Chong, hi! Ayaw mag-hi. <laughs> Oh. Hi! <laughs> Maganda sana dito mga alas sais or alas singko ng hapon. So, you feel hot? Anto?
Josue, Josue. Manto, Josue.
不不不不不哭，你要出来玩就不能哭。
Uwi na kami guys, napakainit. Ano ba naman kasing klaseng picnic-picnic sa park, napakainit. Dapat sabi ko, mga alas sais or alas singko ng hapon or umaga. Ayan, mag-uwian na kami. <laughs> Napakainit kasi talaga. Ay, kaya sabi ko ako nahihilo kapag mainit. O, di ba? O, di ba? Ako na, ako naintindihan.
哎呦，
Oh! Guys, sasakay na kami, pauwi na kami.
好 凉啊！
Napakainit talaga.
好凉哦！
哎，这没有。
要纸巾吗？
Aming driver si Chichi.
看个
At ang aming aso ay kasakasama din nila lagi. Manto! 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 Manto!
馒头，馒头，
Ito si Coco, kapatid ni Chichi.
我就不看了。
Pinsan ni Alaga. Yan si Alaga. Nagbayad ng parking. So guys, bye-bye. Thank you for watching.
这个那无摆放掉，拢予你卡车卡车，两到
它有限制高度，怕那个卡连结车跑进来。
哦，
秀景，秀景还对，哎，秀景家这一栋的楼顶是。
公车啊，统合客运。